Sino ang makakatalo sa fusion nila Goku at Vegeta? Yan ang ating alamin. And kamusta guys? Ako nga pala ulit si Yuan Jepson Justiniano, and for today's content ay maglalaro tayo ng Legend Warrior Part 3 kasi sa livestream natin part 1 yung nakalagay. Pero ang total natin dito is part 2 na ba tayo? Part 3? Sige, sabihin na lang natin part 3. At yung nagkamali din pala ako sa Manok na Pula multiplayer. Akala ko part 7 eh. Ang part na pala natin guys, nalagpasan na natin yung part 7 at ngayon ay patungo na tayo sa part 10 ng Manok na Pula. Kasi yung part 9 ginawa ko na. Balak ko talagang gawin na agad yung part 10 kaso na-delay ako kasi nga naglalaro pa ako ng ML guys, nag-grind pa ako ng 32,000 na battle coins para mabili si Argus na unlimited buhay. So start na tayo guys dahil alam nyo naman na hindi ko binibitin yung aking mga fans. So bago tayo mag-start, make sure lang na nakasubscribe ka. At kung may napadaan naman sa channel ko, ay mag-subscribe ka na para updated ka lagi sa mga paparating kong content. So, let's see. Let's go.
Home. Advanced. Legend.
Naglaro na ako dito ng isa. Ito. Yan!
Legend Warrior. Talk back on.
Ay, tignan nyo. Tara, guys. Start, guys! Sino kaya makakatalo sa fusion nila Goku at Vegeta? So, eto na nga guys, no. Matagal ko pinag-isipan tong plano na to. Basic agad yung kalaban natin, pero lahat lalabanan natin. Uy, natake niyo tayo. Uy, sabayan! Oh, talo ka agad. <laughs> Uy, pantakin natin siya. Teka lang, wala na akong mana. Uy, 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 uy. Teka. Iwan ko muna dito yung ano. Uy. Atakin ko na siya guys. Mag-ipon na ako ng mana. Uy, grabe. Matake muna agad ako. Itong ultimate ni Vegeta. Hindi ko na napakita. Namatay na yung kalaban. Hindi ko napakita yung ultimate ni <laughs> Vegeta. Namatay na agad yung kalaban. Hindi ko pa napakita yung ultimate ni Vegeta. Uy, uy, ito malakas na konti. <laughs> Wait lang, wait lang guys.
Oh, bagsak. Nakaw! <laughs> Bugbog talaga. Oh, grabe. Oh, ang talino ka, di ba? Eh, teka, mag-aano na siya. Oh, huli ka. Uy, ano yun? Inawag na natin yan. Uy, si Frieza pala to. Frieza! Teka. Oh, patay. Kamehameha! Uy, ano yun? Sabay. Patay. Hindi pala. Si Frieza ba yun, guys? Si Frieza ba yung kalaban natin? Comment down below nga. Hirap maglaro ah. Hirap po maglaro ah. Uy. Ah, ano yan? Hindi ko nasalag. Ito sa'yo, finish Kamehameha! Hindi ka na makakapalag eh. Isang ganito ko lang. Oh. Ano, buhay ko. Kung ganon, iipunin ko na lahat, guys. Ng lakas ko. Etong lakas-lakas ko. Oh, di ko na-release. Ano yan? Di ko agad ano, nasa lag yung atake niya. Oh. Oh, basak. Ah, guys. Ah, grabe. Inipon ko lahat ng lakas ko sa atake niyan. At siya nga pala, guys, may sasabihin nga pala ako sa inyo, guys. Bawat ipon ko ng lakas, guys, bigyan nyo ng isang like ang video na to para dagdag lakas at enerhiya sa aking karakter na si Vegito. Super Saiyan. Next. Uy. Totoo ba ito nakikita ko? Totoo ba?
Tay ka na! <laughs> Hindi ka talaga makakatakas sa akin. Aray ko. Ah! Eto naman, Super Kamehameha. Ay, sayang, hindi na tuloy. Pero ito, matutuloy na. Super Kamehameha! Tantarin natin siya ng unlimited atake kaso di pa naman siya patay. Grabe ka naman umatake. Napakalakas mo! Umatake ka, napakalakas. Teka, nahaharangan niya. Teka lang, wala na akong ki. Gagamitin ko na lahat ng lakas ko sa isang atake lang. Kaso nga lang, napakalakas talaga niya. Boom! Tinamaan ako ng pagsabog. I'm still alive. Kung gusto mong mabuhay, sabihin mo, please, Master! Kung gusto niyang mabuhay, sabihin niya, please, Master. 11 minutes lang ata tong video natin, guys, kasi maano pa ako. May check pa ako sa ML. O, lalagpas tayo! Uy! Si Majin Buu! Alam niyo ba to, guys? Si Majin Buu! Majin Buu! Oh. Sige, Majin Buu. Gusto mo talaga. Babanatan kita dahan-dahan. Bago ko seryosohin. Aray ko, sakit si Majin Buu. Oh. Antayin ko siya ng dalawa ko. Uy, grabe. Sayang ako ng ano sa atake niya. Ah! Grabe lakas Majin Buu. Grabe si Majin Buu. Mukhang ito na makakatalo sa atin. Ito na ba makakatalo sa atin? Si Majin Buu. Hindi pa sa atin. Sasapat si Majin Buu. Bagsak si Majin Buu! Ayos, di ba?
Bagsak! Nag-shield, nag-shield. Ah, ganun na, ganun na. Gusto mo talaga bibigyan kita. May isa pang ultimate attack eh. Ito yun, oh. Ito yung ginagamit ko sa ano, mga ibang character eh. Tungkol sa mga yan. Kala ko na-predict ko eh. Wait lang, patayin muna natin siya. Hindi namatay. Ito na yung special attack na sinasabi ko. Una, ito yung move ng attack na yun. Ito, papakita ko. Ewan ko kung napakita ko na itong attack na to. Ito, oh. Aray, aray, sinusuntok tayo. Hindi ko maano. Gagana lang ata to pag pumis attack ng kalaban eh. Pag ito, aray ko. Aray, aray ko. Ito. Ito na. Ay, sayang. Hindi ko na, ano. Hindi ko talaga napindot. Ito na. Ay, sayang. Yun. Nasa buhay pa. Wala kasi tayo sapat na energy. Ibibigay ko na lahat ng lakas nyo. Ibibigay ko na lahat ng lakas ko. Please like this video. Please like the video, guys. Please like the video, guys. Please like the video. Bigyan niyo ako ng power. Aray ko. Bigyan niyo ako ng power, guys. I-release ko na ang lahat. I-release ko na ang pinagsama-sama nating energy! Ang lakas talaga natin. Ang lakas talaga nating lahat, guys. Oy, oy. Part 1 lang to, guys, ha. Kasi may part 2 pa tayo nito.
Gusto nyo ba guys? I-release ko na pinagsama-sama nating energy. Eto na yan! Hindi pa yan ang full power nating lahat. Boom! Yun ang full power ng ating energy. Sakit, di ba? <laughs> Uy, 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 sino yan? Ayaw mo talagang kumilos sa patay. Ah, bagsak. Natrap siya dun. Uy, teka, teka. Patay. Hindi ko pa ibubuhos ang pinagsama-sama natin energy. Tsaka na. Ah. Kamali ako, nakalimutan ko. Hindi na bang makita ang lahat ng ating pinagsama-samang lakas? Ibigay nyo sa like! I-like nyo tong video na to! Para ano? Eto na ang lahat ng ating pinagsama-samang like. Uy! Nagawa niyang labanan. Dito ko na lang ibubuhos. Ah! Eto na ang pinagsama-sama nating energy! Yun na lahat ng lakas natin pinagsama-sama. So, last G, last G. Tingnan natin. Sana malakas. Uy. Okay, guys. May ilang parts pa naman to eh. So, yun. Wait lang. Tapusin ko muna to ng napakabilis ah. Huwag ka nang pumalag. Huwag ka nang pumalag. Uy, tatagtag ka. Kamehameha. Wait lang. Pinagsama-sama natin energy. Basic.
Uy, disclaimer lang guys ha, hindi ako nagyayabang. Kasi talagang ano, talagang di talaga ako nagyayabang guys, promise.
Talk back on. Voice. Close.
Di, sa mga natalo kong kalaban dyan, wag naman kayo mag-alala dahil may ilang parts pa naman to guys. Meron pa tong part 2, part 3, part 4, part 5, part 6, part 7, part 8, part 9, part 10, part 11, part 12, part 13, part 14, hanggang part 15 tayo dito guys. Part 15.
Win.
Hindi nyo ata naintindihan guys.
Search.
Ang daming numero.
Vidma.
Itong video recorder light. Pero yung cellphone ko guys, naglalag.
Vidma recorder. Win. Fat stop. 1615.
So guys, okay, salamat sa panonood. I-schedule ko nga pala tong video na to. Nakikita niyo tong video na to sa 12:15, siguro 12 AM.
Detected. Icon stop.
Mamaya, 12 AM nyo to makikita.
Detected. Icon stop.
Dahil igagano ko na siya guys sa 12 AM na today.
16.
So maraming salamat sa panonood. See you to my next content. And matatagal na naman ata tayo mag-upload.
Win. 6.
Maraming salamat sa mga sumusubaybay sa aking YouTube channel at sumusuporta. And shout out sa inyong lahat guys. Kung gusto nyo pong ma-shoutout sa next video ko, comment lang kayo dito sa comment section. So maraming salamat and see you to my next video. Peace out.